Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yan, mayroon na naman tayo kakalikutin dito guys. Oh. Kulin na unit to guys. Yan, hindi ko pa alam anong error nito. Basta may nakalagay lang dito. Yan, may nakalagay guys dito oh. Outdoor not working. Ano to? Hindi ko maano kung anong pangalan nito. Outdoor not working daw eh. Yan, testingin ko nga to. Testingin ko muna kung wala naman ako nakitang sumabog. Check muna natin to kung may shorted. Tingnan natin to. Yan, wala naman. Dito. Wait. Ito dito. Okay, meron naman. Ito, makadugtong yan ditong diode na to guys. Positive na diode. Ito, wala to oh. Ito lang ah. Yan, nagkaiwan error siguro to. Wala siyang connection oh. O, tingnan natin to ha. Itong isa oh. Oh, pareho to ng board. Dito meron ito oh. Hindi ko pa na-testing to eh. Ayan, meron oh. Dapat meron yan dito sa diode. Ayan guys oh. Meron. Tingnan nyo to isa ha. Hindi ko pa na-test to. Ito. Wait. Ito guys oh. Ito yung diode niya. Kita ba? Yan. Itong signal punta dito sa kapasitor. Meron. Pagdating dito sa diode oh. Wala. Malamang ang error nito guys, E1 error. E1 to sigurado.
Ayan. Ibig sabihin, merong naputol dito. Yan, tingnan natin na kung mag-E1 error to ha. Testingin ko muna to. E1 to. Di ko muna kabitan ng sensor. Ganyan lang muna. Yan. Dapat ang ilalabas na error niyan guys is dito sa ating, ayan, dapat may lalabas na na E5 error to kasi old model na ano to eh. Ayan. Wala guys oh. Nag-error na yan. Pero wala tayong nakitang ano error dito. Dito pa lang alam na natin guys. 1 HP pala to. Ayan oh. Walang error. Nagbi-blink na, dapat nag-error na yan. Ayan. Ano to, matic na to guys. E1 error. Yan, E1 yan. Ayun, yan ang inaano ko guys. Pag may power yung ating board, hindi naman lahat ng E1 error. Ito yung dahilan. Marami eh. Kaya lagi tayo mag double check. Tulad nito guys, oh. Naputol lang yung ano nito, yung linya ng ito, oh, tingnan nyo ha. Ayan, ito oh. Hindi natin mapansin eh. Yan oh, yung diode na to, magka-connection yan papunta rito sa ating signal. Ngayon, wala siyang connection. Ibig sabihin, naputol yan. Ang liit lang ng circuit niyan guys. Kung magkaroon ng corrosion yan, corrosion yung ating paa ng ano, ganyan nangyayari. Ayan, nabunutin ko muna yung diode. Tingnan ko ha. Tingnan ko yung diode kung andyan yung ano niya. Good naman yung diode dito. Yan, bunutin ko muna. Ang kalat ng aking ano dito. Yan. Tingnan natin to. Shout out pala sa ating mga tropa. Tropang mga ngalikot. Yan, pakita ko sa inyo mamaya na ano to. Ito yung diode niya oh. Yan oh. Parang mga putol-putol na yung tabi ko lang yung diode. Yung mga connection niya.
Tingnan natin to ha. Yan. Yun, ang liit lang oh. Hindi mo maano kung bakit wala siyang connection eh. Putol eh. Tingnan ko ulit. Wala talaga guys oh. Dito kumunik yan guys. Dito yan oh. Nagkaroon ng corrosion yung banda dito. Oh, ito meron na yan dito. Ayan oh. Dito siya naputol guys. Kinangan ko lang yan. Na anuhan ko lang to, linisan ko muna. Yan. Para magkaroon na siya ng connection. Ayan guys, kitang kita yung putol niya oh. Yan, papunta sa ating kapasitor. Dito. Pumunta dito yan. Yan oh, kita nyo naman yung connection nito oh. Yan, dapat talaga mag-check tayo lagi. Akala nyo nakadugtong na eh oh. Yun pala may putol. Nag-iwan error siya eh. Ayan, ito hinangan ko na to. Dugtong na natin to. Yan. Lagyan natin ng hibla ng ano, ng wire. <clears throat> Wire yan. Para sure ball tayo na gagana siya. Madikit natin na maayos. Yan. Shout out sa ating mga tropa. Tropang mga ngalikot. Yan. Dugtungan natin to para sigurado hindi siya magloloko.
Siguro natin na nakapix. Nakapix yung ano, yung connection ng board. Ayan. Yun. E1 to E1. Balik natin yung dating diode. Ito yung diode niya dati. Yung original pa rin yung ikakabit natin na diode. Di naman siya sira eh. Ayan, pagkabit ng diode, may marka naman yan. Kaya di kayo magkakamali dyan. Yan, sa mga tropa natin. Yun. Yan. Ayan, sa mga ano, mga nag-ano natin, tropa natin, nag-iwan error. Double check na lang tayo dito sa mga circuit para iwas ano. Tulad nito oh. Kung tropa natin na ano, na mga bago lang din, sigurado magpapalit na ng ano to. Kung ano-ano nakakalikutin yan, i-check siyempre signal, may power tayo. I-check niya na yung mga ito kasi nag-iiwan. Hindi niya alam na may ilalim pala ng diode na to, naputol yung kanyang circuit. Kaya hindi mo talaga mapansin. Yan. I-ano na natin sa connection kung kumunik na dito sa ating diode. Yan, meron na oh. Yan. Ibig sabihin natin to. Teka lang ha. I-check ko muna tong yung resistor na to. Ayan, okay naman. Tingnan natin guys kung maglabas ng E5 error dito. Tingin ko to. Dapat ang ilalabas niyang error E5. E5 error yan guys kasi old model yung indoor ko eh. Antik na indoor ang ginamit ko nito na board. Ayan, tingnan natin ah. Yan. Yun, nagbi-blink na oh. Dapat E5 ang lalabas dyan. Yan. Oh, yan na guys oh. Oh. Oh, naglabas na ng E5 error. Ibig sabihin, goods na yung ating communication. Ayan. Tingnan ko muna to kung aandar na to. Kung aandar na yung ating compressor. Ayan. <clears throat> Okay, lagyan na natin ng sensor. Sensor. Tingnan natin kung gagana yung compressor. Yun. Oh, meron pang error. Magbi-blink ka agad guys, oh. Eh, putol pala yung sensor. Naputol ah. Maputol to sensor na to. Ay, hindi niya to sensor. Kaya pala. Sensor ng carrier to ah. Carrier na floor mounted. Lagyan natin ng sensor. Guys, ito sensor niya guys. Natin kung magno-normal. Ayan, normal na yung blink niya oh.
Amoy aso.
Ayan.
Amoy dog.
Ayan.
Dog.
Tingnan natin na.
Amoy dog.
Anong balita doon gumana?
Hindi ko pa alam.
Saan ka ba galing?
Hindi pa na ano ni Mami. Ewan ko kung na ano niya.
Ayan, tingnan natin to.
Malabas ka na, Han?
Maya lalabas ako.
Ha?
Lalabas ako maya maya. Tingnan natin. Kung gagana. Yun, gumana guys, oh. Oh. Yun, oh. Tsambahan ko na naman guys. Katsamba na naman, oh. Iwan error. Yun. Ito lang ang problema, oh, yung connection niya.
Doktor, doon ng
Ayos. Salamat sa Diyos. Kunin mo yung hose dyan. Nasaan ba si tita mo?
Tita, labas.
Ayos guys. Salamat sa Diyos. Okay na siya. Sana may nakuha kayo idea guys sa ating mga konting repair. Ito lang oh. Yun ang problema niya. Gumana na. Kasamba, may pambili ng bigas. Iwan error. Done.